Idol, may plano ka bang gumawa ng seryosong rap ala Alay Ko? Actually, maganda example yung binigay mo kasi Alay Ko ako nag-produce niyan. Talo ko. Oh, mahigit 1 milyon talo ko sa album na yan. So, itong mga kanta ginagawa namin ni Mrs., ano, okay naman. Kumbaga, hindi naman kami talo. Sa ayos naman. Kasi ganun ang business dapat. Dapat hindi, at least break even. Pero kung kumikita ng kaunti, eh okay yung business yun. Kung hindi mabawi yung puhunan, talo, wala, failure, parang charity lang, diba? So, sana maintindihan nyo, itong ginagawa ko naman na to, eh, trabaho lamang. Mas madali nga para sa akin gumawa ng mga malalalim na kanta kaso hindi siya patok sa panahon ngayon. Panahon siya, patok siya, actually kahit dati, hindi rin naman. Diba? Ngayon nyo lang sinasabi yan kasi wala kayong ibang masabi. Di nyo mapuri yung ganyan, na-entertain kayo, na-asar kayo, nabibilib kayo, hindi nyo lang masabi. Hater lang yan. Pero yung mga ano, thank you na appreciate nyo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor.